Story time number two, usapang barko. Tara, samahan niyo ako kung anong nangyari sa araw na to. Let's go! Nasa Puerto nga pala tayo dito mga par. Nasa Mundra, India tayo mga par. Nag-finish with engine kami dito ng alas dose ng tanghali. Pagkatapos, kumain kami ng tanghalian, nagpahinga ng konti, bumalik ng alauna para sa panibagong bakbakan sa hapon. Job order natin ngayon mga par is magpapalit tayo ng main engine starting air valve. Let's go. Madali lang to mga par, plug and play lang to kasi nakaprepare na yung spare, ready na yung gamit. Bunot na lang, plug and play na lang tayo dito mga par. Sabi ni Segundo, pag natapos daw tayo ng maaga, pwede tayo makapagpahinga ng maaga. May good news ako dito mga par. May chismis sa crew mess, sabi nila pwede daw tayo lumabas. Pwede daw makapamili doon sa may Seaman's Club sa India. Pero hindi ko alam kung matutuwa ba ako eh kasi Seaman's Club sa India. Pwede na rin, baka makaamoy-amoy man lang, no? Sa mga oras na yan, mga par, is binabanatan na namin yan. Wala na kaming sinasayang pang panahon. Tanging kalaban na lang siguro namin dyan is yung init ng paligid namin, mga par. Nasa forty to forty-two degrees Celsius nga pala yung engine room temperature natin dyan, mga par. Idagdag mo pa yung maintaining jacket cooling temperature ng main engine, mga par, na eighty to eighty-two degrees Celsius.
Mas mararamdaman mo yun pag pumatong ka dun sa makina. Tipong parang sampung piso na lang yung pamasahe papuntang impyerno. <laughs> Ramdam na ramdam mo yun.
Sa mga oras na yan mga par is nailapat na namin yung bagong overhaul na starting air valve ng main engine. So nakikita nyo, tightening na lang tayo dito mga par. Kasama ko nga pala dyan yung kaibigan natin, si Kuya Winnie. Si Oiler, Kuya Winnie. Dalawa lang kaming oiler dito mga par, kaya kami talaga yung babanat niyan. Konting tulak-tulak na lang kami dito ni Kuya Winnie mga par. Tapos, ayun, basic. Pagtapos noon, kabit naman natin yung mga fittings, tightening, tapos, ayun, boom! Shoutout nga pala dyan kay third engineer, kay Kuya Winnie, at kay fourth engineer Ezekiel. Let's go. Sa puntong yon, sumisigaw na ako ng alas tres na. <laughs>
Akala ko dito mga par, tapos na kami. Pero, humirit pa si Segundo mga par. May oras pa naman daw, tirahin na rin daw namin yung fuel injector ng main engine. Siyempre, Pinoy tayo eh. Banata na yan! Ang naging plano dito mga par is hindi na kami nagkape. Kasi gaya nga ng sabi niya, pag natapos kami ng maaga, pwede na kami magpahinga. Kaya forget coffee, Vlad. Banata na natin to, Vlad.
Sa mga oras na yan mga par, di na kami nagpatumpik-tumpik pa. Wala na kaming sinayang na oras dyan. May kanya-kanyang role o trabaho yung bawat isa. Basta alam nyo na yung ginagawa nyo, mas madali na lang yung trabaho. Sa nakikita nyo mga par, inuuna namin baklasin yung high pressure fuel line para mabunot natin yung injector. Sa bawat silindro ng makina natin mga par, meron tayong tatlong fuel injector.
Pero anim yung nakita nyong spare mga par, no? Ibig sabihin lang yan, Kaabang na yung tatlo para dun sa susunod na puerto. Ganun kasi talaga buhay sa container mga par, paspasan, humihirit lang yan. Take oras lang na libre, titirahin namin yan sa puerto kasi paspasan yung buhay dito sa container mga par. Unlike sa bulk, minimum tatlo hanggang limang araw kayo sa puerto. Pero sa container, minsan anim na oras lang, walong oras lang. Kaya hanggat may available na oras, binubunot namin yan, nagme-maintenance tayo. Oops! Hindi porket sinabing paspasan, istira na kami ng tira. Lahat ng ginagawa namin sa makina, aprobado yan, dokumentado yan. May approval yan sa nakakataas. Hindi namin titirahin yan kung wala kaming sapat na papeles para baklasin yung isang bagay. Napakaselan yan mga par, lalo na kung usapang main engine. Tara, tuloy natin yung kwento. Kung sa nakikita nyo mga par, bubunutin na lang namin yung tatlong fuel injector dyan. Hindi na ako masyado nakapag-video dyan. Pero ang naging setup ng trabaho namin dito, si Port Engineer at si Peter, sila yung magbubunot ng fuel injector. Kailangan ng crane, kailangan ng chain block. Medyo may kalakihan kasi yung fuel injector natin. Tapos third engineer, siya yung operator ng crane. Segundo naman, supervision lang. Habang kaming dalawang oiler, kami naman yung titira ng butas. Kami yung maglilinis ng butas para dun sa lalapatan ng bagong fuel injector natin mga par. At pagkatapos nun, vice versa lang, ibabalik naman ulit namin. Sila Port Engineer at Peter yung magkakabit, tapos kami naman ni Oiler yung tightening. At ilang minuto lang, kaboom! Tapos na! Basic! Hey, let's go! Mga four thirty ng hapon kami natapos dito mga par. At sumenyas na si Segundo nang tapos na. Maraming salamat daw. Minsan sa makina mga par, is pakyawan yung trabaho dito mga par. Ang binibilang dito kung ano yung natapos yung trabaho. Hindi yung kung ano yung oras na pinasok nyo. Minsan panalo ka, minsan pusoy ka. Minsan abono ka pa. Swertihan lang, kaya kailangan pulido, walang mali, para smooth yung resulta.
Paspas tayo sa trabaho mga par. Punta tayo sa Seaman's Club dito sa India. Let's go. Torlip!
Hindi naman siya ulit eh.
<laughs> Kunyari lang.
Leave lang.
<laughs>
Hindi naman talaga totally shore leave to. Lumabas lang kami para makabili ng pangkonsumo. Or baka may makita lang na pampasalubong. Nga pala, Tagalog yung mga Indiano dito. Panoorin nyo.
Ito dollar yun, sir.
Kahoy ah.
Comfort.
This. Ano yan? Kahoy to, kahoy?
Opo, kahoy. Hand carving, sir.
Magkano to?
Carving good ah. Yeah. Ganito, sir, sixty-five, seventy, ganito, fifty, thirty, iba-iba, ganito figure.
Bigat, no? Mabigat. What's this?
Shiva, this master of the god, sir.
Shiba? Master of the goat?
Yeah.
What's that? White gold?
No, silver. Silver coin.
Silver only?
Yeah. one fifty per gram.
Pwede yun, papasalubong din. Ano?
May tawag mo na sa'yo insan sa'yo ano.
Mister Mister Nobody ah, insan ah.
Ano kami sa Mister Nobody.
<laughs>
Bali marami tawag na Indian, meron Mekos Mekos, oh.
Merong Mekos Mekos Seaman's Club wala?
Wala, wala, wala.
Wala. Ah, sal
Ano sabi sa'yo Mekos Mekos? Pwede meron yung halo-halo.
Oh, mix mix.
Mix ya, halo-halo.
Yeah, Mekos Mekos.
Oh, tawag mo na sa sakin ya sa Makos Makos.
<laughs> Ang galing ah.
So yun lang. Yun lang yung nangyari ngayong araw mga par. Ganun lang ang buhay namin dito sa barko. Tapos ang trabaho, pag may chance, lumalabas kami. Para makabili lang ng pakonsumo. Hindi kami nabababae dito. Nakauwi ko lang, medyo masama yung pakiramdam ko. Parang kulang ata ako sa lambing. <laughs> So, kung nagustuhan mo tong video na to, follow for more. Peace. Hey!